Yelo, ya kaya buring yelo, ini buring ko. Oh. Saan sasabay?
Doon lang, dire-diretso.
Dire-diretso. Na? Nahanap ko yung may mga handa dito eh. Dito kaya? Ano ba to? Piyesta ba to? Tao po. Wait lang ha.
Po?
Hindi, sasabay ko lang to doon. Nakisakay lang. Oh. Pwede pong makipamiesta? Kahit konting pagkain lang.
Kapal ng mukha mo.
Oh, wait lang ha. Hindi, nakisabay lang po sa akin, ihatid ko doon. Hawakan mo, hingi tayong kanin sa kanila.
Ang dami lang. Marami ano,
Oh, dito. Yan, hawakan mo. Ayan. Eh, hatid kita doon, huwag ka mag-alala. Manghingi lang po akong konting pagkain. Ulam lang po, sir, na.
Uy, ang kapal din ng mukha nito eh.
Doon na lang po yung kanin, sir.
Isang kilo lang po mo yung handa.
Okay lang po, kahit konti lang po, wala pong problema.
Ang kapal-kapal ng mukha mo!
Kahit konting kanin lang po, ano, sir.
Dalawang beses na yan!
Hindi, paano po kasi pupunin?
Patungan lang yan.
Opo, papatungan po. Tapos, iinitin ko na lang po sa ibang bahay po.
I am the one, the way your son, the
Sinong napapanood mong vlogger, te?
Ikaw si Marfit, kuya?
Hindi po.
Ay, di ba?
Jonathan po ang pangalan. Jonathan Galang po.
Kaya Angeles?
Po?
Angeles?
Ano rin po ako? Florida po ako.
Kaya ka mag-aral. Doon ako mag-school.
Okay na yan, te. Okay po. Baka na yan, sir. Magagamit ko po yun. Thank you, sir, ha. Salamat. Ano po kayong pamilya?
Duya.
Duya. Duya.
Duya. DUYA.
Okay. Duya po. Sige po. Salamat po. Ako po si, ano, Murph TV po.
Tamba lang.
Happy Fiesta po. Pwede po makahingi kahit konting pagkain? Okay lang po.
Na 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 na. On the lights alone. Here we got a show. Isa na lang po yung plastic ko. Kuha na po ako. Okay. Sige po. Salamat. Na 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 na. Na, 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 na. Okay po. Sige po.
Okay na, o sige.
Ate ko po, Styro. Sige po. Na, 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 na. Ah, balutin mo mga pag-ibig ko.
Yung mga tao na hindi nahihiya, makapal ang mukha.
Ano po kayo pamilya? Ano po kayong pamilya? Gopez, Lopez. Gopez. Gopez po.
Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha?
Whoop. Balangi. Kain po.
Kapal ng mukha mo!
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang na di magtatagal.
Sir. Saan po pwedeng manghingi pagkain po? May pamiesta po ako. Manghingi po akong pagkain, sir. Manghingi akong pagkain, sir. May pamiesta ako, sir. Okay lang po. Strong. Two. Mangi po ako kahit konting ulam.
No! God, please, no! No!
Po? Okay lang po.
Nag-vlog ka?
Po?
Nag-vlog ka?
Hindi po, ano lang to, ebidensya ko lang, sir, kasi medyo maraming nagiinom eh.
Ano ako ng...
Ikaw yung napapanood ko.
Ano yan, sir?
Sa page, sa Facebook, yung
Anong ginagawa na, sir?
Humingi ng pag sa piyesta, kunyari Lazada, tapos kukuha ka ng pambalot.
Ay, hindi, sir. Ang kapal naman ng mukha nun.
Gago!
Eh, sir, ikaw yun eh.
Nanghihingi siya ng pagkain, sir?
Oo. Sa piyesta, sir. What? Madala yung Tupperware, sa pangalan siya ngayon.
Alvin daw kaya, kuya.
Po?
Alvin daw.
Ako po? Wala. Baka kamukha ko lang po yan.
Isang araw, anong napanood ko?
Ay, ay, marami po salamat.
Mga saging.
Ay, sige po, dati po ako matching eh. Hindi naman da. Grabe. Thank you po, ano. Ano po kayo pamilya? Ano kayong pamilya?
Ano po?
Ano kayong pamilya, te?
De Los Reyes.
De Los Reyes.
Pabatco.
Po?
Pabatco de Los Reyes.
Pabatco de Los Reyes. Ah, sige po. Salamat po, ah.